Kuya Bong, kayo po ang unang nakabisita kay Tatay Digong since umuwi si Ma'am Elizabeth at si Isabel last week, no?
Yeah, Isabel, oh.
So, kamusta naman po si Tatay Digong?
Alive.
Palagi yun ang sinasabi niyo, <laughs> alive. But uh, alam niyo, bawal magsabi sa mga pinag-usapan, pero ano yung assessment niyo naman kay Kuya Tatay Digong?
Alive. Uh, again, alive.
Assessment niyo?
Alive.
Is he, was he happy during your visit?
Uh, surprised, of course. Uh, but uh, he was
So, dahil hindi niya akalain kayong susunod na bibisita.
he, he's, uh, he was happy to to see me also. So, okay lang. Uh, uh, yun lang ano, I, I, I cannot disclose what transpired sa loob.
Pero yung physical condition niya, ano assessment niyo sa physical condition?
Alive.
<laughs> So he was happy during your visit.
Yes.
Okay. Pero nagkwentuhan naman kayo about many things. Uh,
Uh, mostly on family matters. Uh, uh, bawal i-discuss ang
Sir,
So, yun lang. Uh, is okay. Alive.
sir, can we ask question?
Uh,
walang message or anything galing sa kanya?
mm, wala naman. Uh, kuwan lang. Mostly on family matters ang pinag-usapan namin. How's B P doing in the Philippines, uh, mga anak niya, siblings and all that. So,
How long are you staying po in the Netherlands?
ah, uh, I will be here kung sino ang next magpapalit. So, probably in the next uh, week or so.
So mga two weeks kayo dito.
Uh, so, nag-aantay lang ako who's uh, going to take over. Uh, after that, then I go back home.
Okay, not much can be reported talaga, no? Dahil uh, pinagbabawalan.
Can I ask one question lang? Sir Bong, how did you feel uh, that you're back here in the Netherlands and that you saw your brother alive?
Actually, uh, I haven't, uh, hindi ko pa nakuha ng lamig because, you know, we, we just came from Los Angeles. Eh, malamig na doon. Pag uwi ko, a week after, B P texted me pa ako daw muna pumalit. Sabi ko, I'm still uh, having my jet lag, pero, you know, eh, si Tatay Digong yan.
Huh.
So, of course, I cannot say no. So, nandito na naman ako. So, ang jet lag ko is L A and uh, Netherlands, naghalo.
Okay.
<laughs> Mahirap yan, jet lag na yan.
<laughs> Sir, correct.
Mahirap.
Sir Bong, welcome back to the Netherlands and good to see you back.
Oh, yeah.
Thank you.
Sir Bong, I have another question.
Yeah, uh, one thing, uh, again and again, uh, in behalf of the siblings, uh, family ni P R R D, Uh, and myself, I would like to thank you again for your undying support kay P R R D. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you, Sir Bong.
You have a question?
Yes, I have a question.
Then,
Sir Bong, ah, alam naman po natin na ang mga supporters ni President Duterte ay ah, kaila, ah, ano, na-miss talaga namin siya. Ah, ano po ang maa-advise niyo po sa amin para just to give us hope?
Ah, para sa akin, or, or my personal uh, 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 ang masasabi ko, uh, I hope uh, you will still continue you, you know, itong uh, uh, galaw na ito that uh, you are all here uh, so that makikita talaga nila that uh, you know, uh, there are supporters all over the world na nagkukuhan kay P R R D.
Yes, please.
So, hanggat ang presence ninyo at saka boses ninyo nandito, that will be a big help to really bring him home.
Bring him home!
Thank you.
Bring him home!
Thank you, Sir Bong.
Bring him home! Bring him home!
Sir Bong, are you okay for a photo opportunity?
si, si, uh, before that, si J V Hinlo, um, of course, we know you're one of the Duterte ten. You're going home. Any message?
Yeah, uh, I was here nung uh, September twenty sa isang Maisug event at bago ako umuwi bukas, I have to pass by our former president, si kay Tatay Digong. Gaya ninyo, isa ako sa unang nag-imbita sa kanya na tumakbong presidente. Uh, yung katayuan niya ngayon dahil sa atin. Dahil hiningi natin sa isang mayor ng Davao na tahimik na mumuhay na ituloy ang laban at the national level. At eh, hindi tayo nagkamali, pinaganda niya yung Pilipinas nung siya ay presidente at nilabanan niya ang kriminalidad, terorismo at ang illegal na droga. This is the price he has to pay. Nakakalungkot, but uh, makikita natin maraming nagmamahal sa kanya. Isa ako doon. Kaya bago ako umuwi ng Pilipinas, kailangan kong dumaan dito. So alam ba ni Tatay Digong na maraming Pilipino nagmamahal sa kanya?
Kakaroon.
Sa susunod, sir, uh, paki,
Ah,
Sayang hindi mo nabanggit na nandito si J V.
saan? Ba, pa, papasok ka pa naman ulit.
ah, eh, ngayon ko lang siya nakita.
Bukas, sabihin mo.
<laughs>
Bukas, sabihin mo.
Oh, pag pagbisita, nandito yung isa niyang senador. Uh, uh, malungkot ako, pero nagbukas rin sa aking mga mata na ang daming Pilipino, hindi lang sa Pilipinas ang nagmamahal sa kanya. Yeah. Mabuhay ang Pilipinas!
Mabuhay!
Mabuhay si Tatay Digong!
Mabuhay!
Maraming
Thank you po, Sir
Okay?
salamat po.
Bong.
So, picture, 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 picture.
Ma makakarating. Thank you po. Oh, go.
Photo opportunity.
Sino gusto?
Uh, and myself, I would like to thank you again for your undying support.
Maraming maraming salamat sa
Thank you, Sir Bong.
Do you have a question?
Yes, I have a question.
Yeah.
Sir Bong, uh, alam naman po natin na ang mga supporters ni President Duterte ay uh, kaila, ah, ano, na-miss talaga namin siya.
Hindi namin wala na makita.
Ah, ano po ang maa-advise niyo po sa amin para just to give us hope?
Oh, thank you.
Uh, para sa akin, my personal uh, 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 masasabi ko, uh, I hope uh, you will still continue you know, itong uh, uh, galaw na ito that uh, you are all here.
Yes, please.
Uh, so that makikita talaga nila that uh, you know, uh, there are supporters all over the world na nagkukuhan kay P R R D. So, hanggat ang presence ninyo at saka boses ninyo nandito, that will be a big help to really bring him home.
Bring him home!
Thank you. Thank you, Sir Bong.
Home!
Bring him home! Bring him home! Sir Bong, are you okay for a photo opportunity?
Uh, before that, si J B Hinlo, um, of course, we know you're one of the Duterte. You're going home. Any message?
Yeah, uh, I was here nung uh, September twenty sa isa Maisog event at bago ako umuwi bukas, I have to pass by our former president, si kay Tatay Digong. Gaya ninyo, isa ako sa unang nag-imbita sa kanya na tumakbong presidente. Uh, yung katayuan niya ngayon dahil sa atin. Dahil hiningi natin sa isang mayor ng Davao na tahimik na mumuhay na ituloy ang laban at the national level. At eh, hindi tayo nagkamali, pinaganda niya yung Pilipinas nung siya ay presidente at nilabanan niya ang kriminalidad, terorismo at ang illegal na droga. This is the price he has to pay. Nakakalungkot, but uh, makikita natin maraming nagmamahal sa kanya. Isa ako doon. Kaya bago ako umuwi ng Pilipinas, kailangan kong dumaan. So alam ba ni Tatay Digong na maraming Pilipino nagmamahal sa kanya? Sa susunod, sir, uh,
Sayang hindi mo nabanggit na nandito si J B.
saan?
Ah, eh, ngayon ko lang siya nakita.
Papasok ka pa naman ulit.
Bukas, sabihin mo. Bukas, sabihin mo.
Uh, pag pagbisita, nandito yung isa niyang senador. Uh, uh, malungkot ako, pero nagbukas rin sa aking mga mata na ang daming Pilipino, hindi lang sa Pilipinas ang nagmamahal sa kanya.
Yes.
Mabuhay ang Pilipinas!
Mabuhay!
Mabuhay! Mabuhay si Tatay Digong!
Mabuhay! Thank you po, Sir Bong.
Okay, so, picture, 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 picture. Sino gusto? Picture, picture.
Magpa-picture. Yung mga first timer.
Sino mga first timers?
First timer tayo, first timer.
Ma'am, sir. Picture.
Kayo naman.
Hello kasi sir.
How are you? May sipon ako, walang beso.
Oh, dito pala kayo eh.
May sipon.
<laughs>
Oo.
Jax, mag-shoutout ka dito kay Sir to. Shoutout mo yung mga taga sa inyo. Kay Sir Harry to. Dili. <laughs> Shoutout mo si Nova. Si Nova nga. <laughs> Mga taga-Aklan. <laughs>
Ano lang, ano?
Saan si Sir?
Lalapitan ko, kunin mo to.
Akin na.
Lalapitan ko siya.
Thank you.
Next!
Kailan kayo babalik dito?
Uh, eleven days. Nag-rally ng Maisug. I was, I was here ng uh, rally. Kasama ko misis ko. Oh, si Sir Bong.
Yan, bound sa padaplin.
Welcome back to... Welcome back. May ano ako, ma'am. Shout out. Queen, mag-shoutout ka. <laughs> Camera shy.
Hello, shout out to attorney. Attorney, we are here to love you.
Yeah. <laughs>